Alam mo ba? Nail care, nail design, manicure, pedicure. Madalas na itong usapan sa mga salon at beauty clinics. Pero kailan nga ba nagsimula ang pagtuon ng tao sa mga kuko? Ayon sa mga pananaliksik, matagal na palang bahagi ng kultura ang pagpapaganda ng kuko. Mula pa noong panahon ng Ancient Egypt at Ancient China, kung saan ang kanilang mga kuko ay simbolo ng kayamanan, karangyaan at kapangyarihan. Kapansin-pansin na habang lumilipas ang panahon, ang ating mga kuko hindi na lang ito pang dekorasyon kundi pang health indicator din. Ayon sa American Academy of Dermatology, ang itsura ng kondisyon ng ating mga kuko ang maaaring senyales ng kalagayan ng ating kalusugan. Halimbawa, kapag may mga puting bakas sa kuko, maraming nag-aakala na ito ay dahil sa kulang sa calcium, ngunit sa totoo lang, dahil lang ito sa maliit na injury habang tayo'y gumagalaw. Ang kuko ay gawa sa isang protein na tinatawag na keratin, katulad ng nasa buhok at balat natin. Ito ang nagbibigay ng lakas at tibay sa mga kuko para hindi ito basta nalalagas o napuputol. Mas mabilis din ang daloy ng dugo kapag mainit ang panahon, kaya mas nadadala ng nutrients ang nail bed. Hindi lang yan, mas mabilis din ang pagtubo ng mga kuko sa dominant hand natin o iyong kamay na mas madalas nating ginagamit. Halimbawa, kung kanan ka, mas mabilis tumubo ang mga kuko mo sa kanang kamay kaysa sa kaliwa. Ang fingernails natin ay tumutubo ng humigit kumulang three point five millimeters bawat buwan, samantalang ang toenails ay kalahati lang noon. Ang pagkagat ng kuko ay may medical na terminong onychophagia. Karaniwang nagsisimula ito sa kabataan at nagiging habit dahil sa stress o nerbiyos. Bagamat madalas tinatawag na nakasanayan lang, pwedeng magdulot ito ng infection o damage sa nail bed kung hindi mapipigilan. At base sa datos ng Guinness World Records, ang pinakamahabang kuko ay si Diana Armstrong mula sa Amerika. Ang kanyang mga kuko umaabot lang naman sa halos forty-three feet. At kung iisipin, hindi lang ito basta personal choice o pagpapakita ng pasensya, ang pagpapahaba ng kuko ay naging saksi rin ng dedikasyon at kakaibang pananaw ng tao sa sarili. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!